Hello guys! Magandang araw na naman sa inyong lahat, and for today's video po ay magagraft po tayo ng ating ubas. So meron po pala tayo ditong rootstock na Brazilian Hybrid Variety. So meron po tayo ditong apat na cordon or apat na arm. So yung ating puputulin dito is yung one arm lang po muna. So yung ating scion pala na gagamitin ay ang Joy Seedless Variety. So yan po. So yung ating method na ating gagamitin sa ating pag-graft ay ang V grafting. So meron tayo ditong scion. So yung ating gagawin sa ating scion ay ifo-form lang po natin siya ng V shape. So ayan po. So i-blade po natin siya or di kaya kung meron po kayo dyang mga grafting knife, uh, mas mabuti po yung gagamitin natin. So ayan po, ito na po yung ating Joy variety na scion na ating idudugtong sa ating Brazilian hybrid na variety. So ayan po guys, so kung napansin nyo po, uh, V na po yung kanyang shape. So ayan, ito yung ating rootstock. Pain lang po natin siya sa gitna at itutusok po natin yung ating scion para magkadikit po yung cambium. So ayan po, make sure po na naayos po yung pagdikit nilang dalawa guys. So ayan po. Ayan. So after that is uh, lalagyan po natin ito ng grafting tape. So make sure din sa ating grafting tape na um, matibay po yung ating pagkakasil para maiwasan po yung pagbuka ng ating
scion at saka yung ating rootstock.
So ayan po. And napaka-importante po na lagyan po natin ng grafting tape yung dulo ng ating scion. So kung wala po kayong grafting tape, pwede po tayong gumamit dyan ng uh, ice candy cellophane. Hiwain na po natin yan ng one inches. Ayan guys. So lagyan po natin ng grafting tape or cellophane yung dulo ng scion para maiwasan po yung pag-dehydrate niya po. So ayan, after that po is lalagyan po natin yan ng cellophane or sasakluban natin yan ng cellophane para po kung umulan ay hindi po mababasa yung ating scion at hindi po siya malalanta or masira. So yan lang po for today's video. Thank you!